Okay guys, good afternoon sa inyo lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa bayan ng Bay. Ayan, naglalakad tayo dito. Ayan, ito yung Barangay Maitim. Ayan. Lalakad muna tayo para ipakita natin sa inyo. Napakaganda. Mga guys, akyat tayo dito sa taas at papunta tayo doon sa bayan ng Bay, dito sa public market. Pamasyal naman dito si Papa Lon ngayon sa bayan ng Bay. Ito yung aso tumawid. Yan, yung mga papuntang Maynila na yun, mga guys. Linis, oh. Ganda maglakad kasi malinis. <clears throat> Yan yung lugar sa Barangay San Antonio, guys. Ayun. Yan, lugar sa Barangay San Antonio. Yan yung district hospital. Ayan. Bumaba tayo habang para naglalakad tayo papunta doon sa public market ng Bay. Ayan. Ito papuntang Maynila na yan. Yan yung mga halaman, mga guys, oh. Dami mga halaman dito. Yung mga halaman, oh. Ayan, lalakad tayo dito sa mga garden. Ito yung pangunahin na produkto sa bayan ng Bay, yung mga halaman dito. Ito lahat kasi along highway lahat yan, makikita nyo yung mga bulaklak dito, napakarami. Ang ganda, oh. Oh, di ba? Ayan mga guys, oh. <clears throat> Dito tayo, kakaliwa tayo. Ayan. Ayan, nakago na. Dito tayo dadaan sa looban. Huwag na sa highway. Kasi malayo pag sa highway tayo, guys.
Yan mga guys, naglalakad tayo dito papunta doon sa bayan. Bayan ng Bay. Ayan. Dito tayo sa looban na doon dumadaan. Hindi sa highway tayo dumaan kasi may pinuntahan lang ako rito na importante din. Kaya <clears throat> dito tayo dumaan sa looban. Ayan, mga biyaheng Santa Cruz, Laguna. <coughs> Inuubo ako mga guys kasi nabasa nga ako ng ulan isang araw. Kaya medyo masama pakiramdam ko. Kaya, ayan, pupunta tayo rito sa public market ng bayan ng Bay. Pakita natin sa inyo. Tahimik ngayon dito guys, oh. Makikita nyo, napakatahimik. Yan. Lakad lang, lakad, lakad lang tayo mga guys. Ayan. Nakarabalik naman dito sa bayan sa Bay si PAPA LON. Yan. Kaya pabalik-balik ako rito guys. Maganda dito yung magmamasyal dito sa bayan sa Bay. Ayan. Ayan mga guys, medyo malayo-layo pa konti ang public market.
Nare-record ko ng gitara ng isang kapitbahay namin.
Ayan. Ito papuntang Barangay San Antonio mga guys. Ito. Ayan, ang terminal nila. Barangay San Antonio. Terminal Aplaya.
Ayan. Giniba naman pala dito guys, oh. Yung malakas na grocery ito guys, ay, siguro inaayos lang nila. Ayan. Ayan. Ayan mga guys, medyo malapit-lapit. Ito guys, oh, ang Munay Bay. Sikat yan dito. Ito yung pangunahin dito bilihan. Ang dami yan dyan pagka kuwan dyan. Buti nga kamo, walang pila ngayon. Tatatlo lang bumili. Sikat yan dito. Munay Bay. Kilalang kilala yan dito guys. Ngayon lang hindi pinipilahan. Abi yan dyan mga lalo pag bagong luto. Daming nakapila dyan. Ayan. Dito tayo para may kuha natin. Pakita natin sa inyo. Ayan. Lapit na tayo sa mga simbahan guys. Ayun, yung Municipal Health Office. Barangay Laguna. Bay Laguna. Hindi Barangay Laguna. Bay Laguna. Ayan. Lakad-lakad tayo dito mga guys. Ayan, ito yung simbahan. Bayan sa Bay. Isa rin San Agustin. Malapit na rin magkapiesta rito. Ayan, ang ganda guys, oh. Isa rin sa pinakalumang simbahan sa Laguna. Itong San Agustin. Ayan mga guys, oh. Maganda tingnan.
Si Mama Mary, Papa Jesus, ayan. Mama Mary. Ayan, yung ating Mama Mary. Ayan, daan naman tayo dito. Ang ganda, lumang-luma ay yung mga simbahan dito. Ayan. Ang ganda tingnan mga guys, oh. Di ba? Dito nyo lang makita yan sa bayan ng Bay mga guys, yung mga lumang simbahan. Proud tayo mga Katoliko kasi mga historical yung ating mga simbahan. Ayan, ang gaganda. Ayan. Yan, naglilinis sila, oh. Ayan. Yan, yung ating mga watawat, nagaway-gayway. Kasi malapit na rin ang Independence Day. Ayan. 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 Ito naman yung municipal dito guys. Ito. Ayan, yung ating mga watawat. Ayan, wagayway. Ayan, nililinisan na yung mga puno. Ayan, oh. Nire-renovate ang kanya, inaayos. Guys, ito na yung public market. Ikutan na natin to, tapos sabay uwi na tayo. Ayan mga guys, oh. Ang ganda dito kasi yung ilog may tagasala. Doon sa taas, oh, walang basura, oh. Di ba? May namimingwit pa. Ayan, oh. Yung mga namimingwit dito. Ayan. Ayun ang highway, doon tayo mamaya sasakay guys. Umuwi na tayo.
Kung alam ko lang, ano, Ate Gemma, nagdala ko niya sa
Ayan. Papasok tayo dito sa public market mga guys. Yan yung aking kasama, ang kaibigan ko. As apply ah. <laughs> Ayan yung aking kaibigan. Ayan mga guys, ito yung public market ng bayan ng Bay. Ayan oh. Ngayon papasok tayo dito para pakita natin sa inyo. Ayan yung mga kung kasi ang kan dito kasi pagka Biyernes yun ang tinda rito. Ngayon kasi walang tinda. Ito yung pwesto sa aking kaibigan, kaya lang iba nang kumuha dito. Wala na yung kwan sa kaibigan ko rito. Yan, ito yung looban sa public market. Yan, ito yung mga damitan. Ayan.
Ito, may.
Yan, puro mga damitan to sa mga tsinelas. Andito. Yan, may mga bigasan. Ayan. Ngayon, bibili muna ako ng gamot kasi medyo masama pakiramdam ko. Labas muna tayo. Yan yung mga central school guys, ang mga kasang bayan sang bay elementary. Ayan. Bumili muna ako ng gamot dito kasi masama pakiramdam ko. Ayan. Ayan mga guys, nakabili na ako ng gamot. Ayan. Ito yung public market. Ayan. Gala-gala muna tayo rito bago umuwi. Ayan. Uwi na tayo pagkatapos to. Ayan, dito na tayo dumaan. Ayan.
Uy, wait lang!
Ayan. Ayan, dito tayo guys. Mga gulayin na naman dito. Ito naman, mga isda dito sa kabila. Ayan. Ito yung mga public market. Ayan. Yung mga isda dito. <clears throat> Ayan, malapit na maubos ang mga paninda nila dito guys. <laughs> Ayan ang aking kaibigan dito guys. Kasi MB, ayan oh. Punta nyo rito guys pagka gusto nyo magkuhan. Pag bumili kayo rito, mura lang yan dito. Malapit na maubos.
Ako, magaganda may biya.
Ayan, mga paninda niya. Malapit na maubos. Ayan, sa atin, kaway ka na. Makikita mo to sa YouTube.
Makita sa YouTube.
Ah? Ayan. Makikita nyo yan sa PAPA LON. Oo.
Hindi maganda yung
Ay, maganda ka naman ah. Makikita mo yan sa YouTube kay PAPA LON. Alam natin yan.
Napapanood yan, naglalike ako doon. Minsan nagko-comment ako.
Nasa ako na ako, Cavite kasi ako. Cavite. Pumunta na ako rito kasi.
Oh, ayan. Shout out na sa'yo. Oh, ayan, ayan na.
Sa buong mundo.
Oh, ano. Ayan yung paninda mo.
Kuya, wala akong masabi, kuya.
Ayan yung paninda niyo mga guys, oh.
Kuya, patay na oras na.
Malapit na maubos na rin.
Patay na oras ngayon, kuya. Buti na lang walang maniningil.
Ayan.
Hindi niyo makukuha.
<laughs> Wala pang mamimili. Ganun. Ayan, dyan na muna.
Bye-bye.
Masama pakiramdam ko.
Oh, sige. Ingat.
Oo. <coughs> Ayan mga guys, medyo iba na yung boses ko, namamaos na ako. Ayan, nandito tayo sa ayan yung mga karnihan naman dito. Ito dito naman mga gulayin. Yung kabila naman ko na eh. Pero bilib ka rito kahit maliit na public market to, malinis, maganda, nakalatag sa lamisa yung mga kanila rito. Hindi kagaya sa ibang napupunta natin na nakakalang sa lapag yung ibang paninda. Dito naka-stante talaga. Ayan oh. Ang ganda. O, di ba? Yan prutasan naman dito. Ayan, dito. Ngayon lalabas na ako. Tayo papunta na doon sa highway. At tayo uwi na mga guys. Wala ngayon kasi dito na pag Biyernes ka dito kasi maraming paninda dito, mga ukay-ukay. Sa ngayon kasi wala. Ayan. Ayan, oh. Tingnan mo yung likod sa kwan dito. Ito yung mga kwan naman dito, yung sa mga gata. Pag bumili kayo ng mga gata rito. Ayan. Ayan yung likod sa public market ng Bay. Ayan. Ngayon dito tayo pupunta tayo ng highway mga guys. Ayan. <laughs> Ito naman yung kabila, slaughter naman nila to. Yung katayan ng mga baboy. <clears throat> Ayan. Ayan mga guys, palabas na tayo dito sa highway. Tayo sasakay na ng bus, pauwi na tayo. Ayan. Dito tayo mag-abang sa highway. Ayan, kita niya naman guys. Ayan. Highway na to, ayan. Okay guys, putulin ko na sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna. Ingat po kayo. God bless. Bye-bye.